Maligayang pagdating sa aming bagong video. Ngayon ay naghanda kami ng isa pang kawili-wiling paksa para sa iyo. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-iwan ng iyong feedback, mahalaga sa amin ang iyong opinyon. Kaya, huwag nang mag-aksaya pa ng oras at simulan na natin ang video. Hindi ko inasahan na sa isang simpleng umaga, magigising akong mag-isa sa bahay, walang tunog ng takur, walang sigaw ni Mama mula sa kusina, at wala ang malulutong na yabag ni Papa sa hagdan. Tahimik ang buong bahay, tila pinili ng mundo na itikom ang lahat ng ingay nito. Pumasok ako sa silid ng mga magulang ko. Maayos ang kama. Wala ang mga damit sa aparador. Sa ibabaw ng lamesita, may iniwang sobre. Ang sulat kamay ni Papa, matalas at mabilis, ay agad kong nakilala. Binuksan ko ito, nanginginig ang mga daliri ko. Binasa ko. O casamento acabou. Espere o advogado. Tila sumabog ang salitang iyon sa utak ko. Kahit hindi ako bihasa sa Portuges, alam kong ibig sabihin nun ay, tapos na ang kasal. Hintayin mo ang abogado. Gumulong ang mga tanong sa isip ko. Ano to? Paalam. Pananakot. Larong pampamilya? Sa sumunod na ilang minuto, tinawagan ko sila, walang sumasagot. Messenger, WhatsApp, kahit ang matagal nang hindi ginagamit na Viber, sinubukan ko. Wala. Binuksan ko ang laptop ni Mama, nakalogin pa ito. Wala rin sa inbox. Pero may isang folder na hindi ko napansin dati, final. Nagdalawang isip ako. Pero binuksan ko rin. Mga dokumento. Bank statements. Lumang emails. May ticket sa isang ferry papunta sa isang malayong isla sa timog. Dalawang pangalan. Hindi ko alam kung kanino. Pero isang bagay ang malinaw, may plano silang umalis. Matagal na. Gumuho ang mundo ko. Para akong iniwan sa gitna ng entablado, nakanganga, habang tumatawa ang buong audience. Galit. Oo. Takot. Oo. Lito. Sobrang. Lumipas ang unang araw na parang bangungot. Umiyak ako, tumatawa minsan, naliligo ng tatlong beses sa maghapon. Parang wala sa sarili. Isang pangkaraniwang anak na iniwang parang kahon sa sulok, walang label, walang direksyon. Pangalawang araw, mas lumalim ang tanong, bakit? Kung may problema sila, bakit hindi nila ako isinama? O kahit sinabihan man lang? Hindi ba ako bahagi ng pamilyang ito? Doon ako nagdesisyong hindi na lang tatayo sa isang sulok at maghihintay ng abogado. Hindi ako estatwa. Anak nila ako. At karapatan kong malaman ang buong kwento. Una kong tinawagan si Tita Liza, kapatid ni Mama. Hindi ako sigurado kung ano nang nangyayari, sagot niya, halatang nag-alangan. May mga naririnig akong problema nila ng papa mo pero hindi ko inakalang ganito. Ilang sandali ng katahimikan. Biglang bulong niya, may isang lalaking tumawag sa akin kahapon. Kaibigan daw ni Edgardo, dating partner ng papa mo sa negosyo. Sabi niya, baka raw may kinalaman sa pera. Pera?
Ang huling alam ko, maayos ang negosyo nila, isang maliit na kumpanyang gumagawa ng disenyo para sa real estate. Pero parang may mas malalim pa. Bumalik ako sa folder na final. Doon ko napansin ang mga bank transfers papunta sa isang account na hindi ko alam. Mga daan libong piso. Regular. Sistematikong paglipat. Mula 6 na buwan na pala silang nagpaplano. Umupo ako sa sofa. Ininom ang malamig na kape. At sa unang pagkakataon sa 2 araw, hindi ako umiyak. Hindi ko alam kung saan patutungo ang lahat ng ito. Pero may isang bagay akong sigurado, hindi ko ito palalampasin. Hindi ako batang kakalimutan nila. Kung iniwan nila ako, ako mismo ang hahanap sa kanila, at sa katotohanan. Tumayo ako, binuksan ang telepono, at sinimulan ang listahan ng mga dapat kong tawagan. Dating empleyado, accountant nila, kaibigan sa Rotary Club. At sa ilalim ng listahan ko, isinulat ko ng buo at mariing letra. 2 araw kayong nawala. AKO naman na yon. Iyon ang huling linyang isinulat ko sa notebook habang tinititigan ang listahan ng mga pangalang posibleng makapagsalita tungkol sa tunay na nangyari. Hindi ako eksperto, pero hindi ko kailangang maging pulis para hanapin ang sarili kong mga magulang. Unang tinawagan ko si Mang Hector, dating accountant ng kumpanya nina Papa. Matanda na siya, pero hindi pa rin nakakalimot. Sa una, ayaw niyang magsalita. Pero nang marinig niya ang tono ng boses ko, galit, malamig, desperado, tila bumigay siya. "May matagal na akong hinala, iho," sabi niya. "May mga transaksyon na hindi ko maintindihan. May perang nawawala, tinatanggal ang dokumento bago ako pa-reviewin. Pero nung tinanong ko si Sir Edgardo, ang sabi niya, personal na ito, huwag ka nang makialam. Kaya't nag-resign na lang ako. Nakita niyo ba kung kanino napupunta ang pera? May ilang bank account na hindi ko kilala. May mga pangalan na parang peke. Pero may isa, laging paulit-ulit. Amelia Santos. Alam mong kanino?" Tumigil ang hininga ko. Emilia Santos. Yon ang tunay na pangalan ni Mama bago siya nag-asawa. "Hindi ko sigurado kung siya yon," dagdag pa ni Mang Hector. "Pero may address na nakalink sa account. Isang apartment sa Batangas." Agad akong nag-empake. Sa maliit kong backpack, inilagay ko ang isang pairs ng damit, powerbank, bottled water, at ang lumang dokumento mula sa folder na final. Ibinigay sa akin ni Tita Liza ang luma nilang sasakyan. "Gamitin mo, anak. Hindi ko alam kung ano nang ginagawa ng ate mo, pero kung totoo nang iniwan ka nila, kailangan mong malaman ang dahilan." Makalipas ang ilang oras ng biyahe, nakarating ako sa isang tahimik na subdivision. Hindi ito mukhang lugar ng pagtakas, mas mukhang lugar ng mga naghahanap ng kapayapaan. Sa Unit 7C, may nakapaskil na pangalan, E. Santos. Walang duda. Kumatok ako.
Walang sumagot. Paulit-ulit. Tinitigan ko ang doorknob, ang silip ng bintana, ang mailbox. May nakasuksok na papel. Hinugot ko ito, isang sulat. May tatak ng legal firm, Santos, Ramos U. de la Pena Law Office. Sa loob, may sulat na tila para kay Mama. Basag ang sulat, parang diary. "Emilia, kung totoo mang tuluyan na kayong aalis, siguraduhin mong hindi mo iwan ang anak mo nang walang paliwanag. Hindi lahat ng sugat kayang hilumin ng panahon." A. Sino siya? At ano nang ibig sabihin kung totoo mang aalis na kayo? Hindi ko na napigilang lumapit sa landlady ng building. Sabi niya, 2 linggo na raw mula nang huling lumabas si Ma'am Emilia, kasama ang isang lalaki, matangkad, medyo kalbo, nakaitim palagi. Hindi ko po asawa yan, biro pa raw ni Ma'am. Hindi ko alam kung ano na mas masakit, ang ideya na tumatakas sila, o ang posibilidad na may bago nang kasama si Mama. Ibang lalaki. Habang ako, naiwan sa likod, parang kalat sa gitna ng kwarto. Nagpahinga ako sa isang maliit na motel malapit sa bus terminal. Pinagtagpi-tagpi ko lahat ng natuklasan ko. Sadyang may plano silang umalis. May mga transaksyong pinagtakpan. May taong tumutulong sa kanila. At higit sa lahat, wala man lang silang planong balikan ako. Kinabukasan, nagbalik ako sa lungsod at dumiretso sa opisina ng legal firm na nakasaad sa liham. Mainit ang tingin sa akin ng receptionist, pero nang mabanggit ko ang pangalan ng mga magulang ko, tila may bahagyang awa sa kanyang mukha. "Bumalik ka sa Lunes. Pero, may iniwang dokumento rito para sa'yo kung sakaling hanapin mo sila." Iniabot niya ang sobre. Nakataype ang mga salita, pero naramdaman ko ang bigat nito. "Kung binabasa mo ito, anak, ibig sabihin ay hindi kami nakabalik. Hindi namin intensyong saktan ka. Pinili naming umalis dahil sa mga panganib na hindi mo alam. May mga taong maaring saktan tayo, at ikaw ang magiging kasangkapan nila kung hindi kami aalis. Hindi ito tungkol sa pera. Hindi ito tungkol sa pagtataksil. Ito ay tungkol sa kaligtasan." Mama yu Papa. Tumulo ang luha ko, hindi dahil naniwala agad ako, kundi dahil mas lalo akong nalito. Kaligtasan? Kaninong panganib? At bakit ako iwan sa panganib na iyon kung totoo man? Lumabas ako sa gusali na may apoy sa dibdib. Hindi sapat ang paliwanag. Hindi sapat ang liham. At kung may nagtatagong katotohanan, oras na para ilantad ito. At sa paglabas ko sa pinto, tumunog ang cellphone ko. Isang mensahe mula sa hindi kilalang numero. "Kung gusto mong malaman ang totoo, halika sa lugar kung saan nagsimula ang lahat." Tinitigan ko ang mensahe sa screen ng cellphone. Walang pangalan. Walang lokasyon. Pero sa daming lugar na tinahak ng pamilya namin, isa lang ang pumasok agad sa isip ko, ang lumang bahay sa San Marcelino kung saan ako isinilang.
Isang lugar na matagal nang iniwan, binalutan ng alikabok ng alaala, at iniwasan naming lahat, lalo na si Papa. Kinabukasan, maagang maaga pa lang, bumiyahe na ako patungong San Marcelino. Wala na sa mapa ng GS ang eksaktong address, kaya kailangan kong asahan ang memorya ng pagkabata. Sa bawat kanto, bawat bakod, at bawat puno ng mangga, hinahanap ko ang mga pirasong nakaraan. Nang marating ko ang lumang bahay, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Kulay kalawang na ang gere. Sirang-sira na ang bubong. Pero buo pa rin ang istruktura. At sa gitna ng katahimikan, may isang taong naghihintay sa may pintuan, isang matandang lalaking nakaitim, nakayuko, at tila matagal na akong hinihintay.
Ikaw si Elias, hindi ba?
Tanong niya, nang may bahagyang ngiti.
Ako na. Ikaw.
Ako si Mateo. Dati akong kasosyo ng iyong ama, at higit pa riyan.
Hindi ko siya kilala.
Wala siyang larawan sa lumang album. Pero may pamilyar sa kanyang mga mata, malamig, matalim, tila maraming taon na ang pinagdaanan.
Inimbitahan mo ako rito? Tanong ko. Oo.
Dahil karapatan mong malaman ang katotohanan, at oras na para dalhin ka sa gitna nito. Dinala niya ako sa loob ng bahay.
Amoy amag.
Amoy lumipas na panahon. Sa ilalim ng hagdan, may lumang aparador. Doon niya hinugot ang isang kahon, may tatak ng lumang dokumento, Delgado & Santos, Confidential. Bumilis ang tibok ng puso ko. Ang negosyo ng pamilya niyo, paliwanag ni Mateo, ay hindi laging malinis. Ang ama mo, ang ama niya, at ang ama ng ama niya, may kasaysayang konektado sa mga sindikatong nag-operate ng black market properties. Nilalakad ang mga lupaing hindi pa narehistro, binibili gamit ang pangalan ng mga dummy, at ibinebenta sa mas mataas na halaga sa mga dayuhan.
Hindi.
Hindi mo dapat malaman. Pinrotektahan ka nila. Pero nung tumigil sa pakikipagsabwat si Edgardo, ang iyong ama, doon nagsimula ang panganib. May mga taong nawala ng milyong piso. At sila Elias ay may kakayahang magpatahimik.
Umupo ako.
Hindi ko alam kung ano nang mas matimbang, ang galit sa mga kasinungalingan, o ang takot na baka tama nga ang sinabing sulat, na may mga taong gustong saktan kami.
At si Mama? Kasama siya rito.
Si Emilia ang unang nagpilit na umalis. Nakita niyang hindi ka na ligtas sa lungsod. Kaya nila pinlano ang lahat, pati ang pag-iwan sa'yo.
Masakit, Elias.
Pero mas masakit kung ikaw ang naging target.
Napayuko ako.
Ang pakiramdam ng pagkakanulo ay unti-unting napalitan ng isang mas masalimuot na emosyon, pagkaunawa. Pero hindi pa rin sapat. Bakit hindi nila sinabi sa akin? Kung alam mong may panganib, baka hinanap mo sila. Mas madali kang mahuli ng mga tao sa likod nito. At higit sa lahat, ayaw nilang dalhin ka sa madilim na mundo ng pinagmulan niyong pamilya. Lumapit si Mateo. May iniabot siyang sulat. Sa likod, sulat kamay ni Mama. Kung sakaling mabuksan mo ito, nangangahulugang handa ka na.
At oras na para pumili ka. Binuksan ko ang sulat.
星号 anak.
Hindi namin ginustong itago ang lahat. Pero may mga kasinungalingang kailangang itabi upang mabuhay tayo. Ang pamilya natin ay binuo sa loob ng sistemang hindi mo kayang yakapin kung hindi mo pa ito lubos na naunawaan. Kung gusto mong lumayo, may bank account sa pangalan mo. Lahat ng kayamanan ng pamilya, ipinangalan sa'yo. Pero kung nais mong malaman pa ang buo, kailangang harapin mo ang mga taong ito mismo. Ang susunod na hakbang ay nasa kamay mo.
Mama 星号. Napalingon ako kay Mateo.
At kung pipiliin kong alamin ang lahat?
Ngumiti siya, matalim, parang patalim.
Kung pipiliin mong bumaba sa kalaliman, wala nang balikan, Elias. Pero doon mo lang malalaman kung sino ka talaga. Sa labas, nagdilim ang langit. Dumidilim na rin ang kalmadong bahagi ng puso ko. Ang kwento ng pagkawala ay unti-unting nagiging kwento ng pagkakakilanlan, at sa bawat sagot, mas lalo kong nakikita ang anino ng sarili kong dugo. Hindi ko alam kung anong susunod. Pero isa lang ang malinaw, hindi na ako ang dating Elias na iniwan nila. Ang gabi hindi na ordinaryong dilim, para bang ang langit mismo ay nakikisimpatya sa bigat ng desisyong kailangan kong gawin. Sa mesa sa harapan ko, nakalatag ang sulat ni Mama, ang dokumentong hawak ni Mateo, at ang lumang kahon ng sikreto. Sa likod ng bawat pahina, may kasinungalingang pilit itinatago, at sa ilalim ng bawat lihim, may panganib na maaring pumatay.
Handa ka na ba?
Tanong ni Mateo, malamig ang boses, pero may respeto sa mata. Tumango ako. Gusto kong malaman ang lahat. Ayokong mabuhay na laging hinahanap ang katotohanan. Sa sagot kong iyon, parang may bumukas na pinto sa mundong hindi ko pa kailanman tinahak. Kinabukasan, isinakay ako ni Mateo sa isang itim na SUV, tinakpan ang mga bintana, at sinabihang huwag magtanong sa biyahe. Ilang oras kaming bumiyahe sa kahabaan ng Timog Luzon, hanggang sa pumasok kami sa isang pribadong daan na nababakuran ng makakapal na puno.
Walang signboard. Walang GPS signal.
Tanging katahimikan at alingawngaw ng gulong sa graba ang maririnig. Pagdating namin sa isang abandonadong bodega, sinalubong kami ng dalawang armadong lalaki. Hindi ako natakot, hindi dahil matapang ako, kundi dahil napagod na akong matakot. Hinatid nila ako sa isang lihim na silid sa ilalim ng lupa, kung saan naroon ang isang mesa na punong-puno ng dokumento, larawan, at digital files. "Dito naka-archive ang lahat," sabi ni Mateo. "Ang mga transaksyon ng iyong ama, ang koneksyon ng pamilya mo sa sindikatong lupa, at ang mga taong nagtaksil sa kanila." Lumapit ako. Sa isang lumang larawan, nakita ko si Papa, kabataan pa, nakikipagkamay sa isang lalaking nakaitim na Amerikana.
Sa caption. Delgado y Villarta Deal, 1994.
Si Villarta, paliwanag ni Mateo, ang pinakaugat ng lahat ng ito. Noong tumanggi na ang ama mo sa mga iligal na gawain, si Villarta ang nag-utos na alisin siya sa eksena.
Alisin?
Ibig mong sabihin, patayin? Hindi natuloy. Imbes na patayin, binigyan siya ng ultimatum: umalis, isuko ang lahat ng pera, o masaktan ka. Kaya kayo naglaho. Pero mukhang may kumilos pa rin sa likod. Kaya ngayon, kahit nasa labas sila, hindi pa rin kayo ligtas. Tumigil ako sa isang file. Pamilyar ang pangalan.
Luis Navarro.
Ang best friend ni Papa, na kalaunan ay naging partner sa negosyo.
Si Luis, bahagi rin nito. Tumango si Mateo.
At siya ang dahilan kung bakit nasa panganib pa rin ang mga magulang mo. Siya ang nag-leak ng impormasyon. Siya ang nagbigay ng address ng apartment sa Batangas sa mga kalaban. Pinapalabas niyang tumutulong siya, pero sa likod, isa siyang traidor. Doon ko naunawaan, hindi sapat ang paglayo ng mga magulang ko. Ang kalaban ay nasa loob mismo ng pinagkakatiwalaan.
At ngayon? Tanong ko.
Ito ang dahilan kung bakit kailangan ka na nilang isali. Ang lahat ng ebidensya laban sa sindikato, nasa pangalan mo na. Ikaw na ang tagapagmana ng mga sikreto. Pero kasama ng karapatang yan ang responsibilidad, ilantad ang katotohanan o itago habang buhay. Napaupo ako sa lamig ng semento. Iniisip ko ang lahat, ang galit ko sa pagkawala nila, ang kirot ng pagkakabunyag ng mga kasinungalingan, at ang bigat ng papel na iniatang sa akin. Maari ko ba silang makita?
Sina Mama at Papa. Tumango si Mateo. Pero hindi ngayon.
May kilos na kailangang unahin. Ilang araw ang lumipas, at nagsimula na kaming mag-ipon ng ebidensya. Sa tulong ng isang underground legal network, inayos namin ang dokumento para sa mga investigador. Hindi kami dumaan sa karaniwang proseso, ang mga taong sangkot ay may koneksyon sa politika, militar at media. Isang gabi, habang nasa safe house ako, dumating ang isang mensahe mula kay Mateo. Si Navarro ay nasa Alhambra Club ngayong gabi. Isa ito sa huling pagkakataon na makuha natin ang kumpirmasyon sa audio. Hindi ako nagdalawang isip. Isinuot ko ang wire na iniwan ni Mateo. Gamit ang pekeng ID, pumasok ako sa club. Kumakabog ang dibdib ko, pero pinilit kong kumalma. Doon ko nakita si Navarro, nakaupo sa isang madilim na sulok, may kausap na dalawang lalaki. Alam mong kung hindi pa natin na-pressure yung mag-asawa, hindi natin makukuha ang files. Pero yung anak, yon ang hindi natin napaghandaan, narinig kong sabi niya, habang palihim kong kinukunan ng audio. Sa isang iglap, dumilim ang paligid.
May humila sa akin. May peering.
May mga yabag.
At huling narinig ko bago mawalan ng malay.
Tama na ang laro, Elias.
Alam na namin kung sino ka. Dahan-dahang bumalik ang ulirat ko. Mabigat ang ulo. Madilim ang paligid. Ang tanging naririnig ko ay mahinang pagtulo ng tubig mula sa isang sira-sirang tubo sa kisame. Nakaposas ang kamay ko sa bakal na upuan. Nanunuot ang lamig sa balat ko, hindi lang mula sa paligid, kundi mula sa katotohanang nasa bingit ako ng kamatayan. Hindi ko alam kung gaano katagal akong wala sa ulirat. Pero nang bumukas ang pinto, alam kong ang oras ay hindi na kakampi.
Pumasok si Luis Navarro.
Suot pa rin niya ang pamilyar na Amerikana, pero wala na ang maskara ng pagiging tito sa mga family reunion. Sa halip, nakatingin siya sa akin na parang hayop na nahuli sa bitag.
Elias.
Gusto ko sanang iligtas ka, anya, malamig ang tinig. Pero pinili mong buksan ang kahon ng mga demonyo. Mas mabuti nang mamatay sa katotohanan kaysa mabuhay sa kasinungalingan. Sagot ko, kahit nanginginig na ang boses ko. Ngumiti si Navarro, pero walang saya sa kanyang mukha. Alam mo bang pinigilan ka ng ama mo noon pa man? Hindi dahil sa duwag siya, kundi dahil alam niyang walang nananalo sa laban na ito. Lahat ng sumubok, nalunod sa sarili nilang galit.
Hindi siya duwag.
Mas naging ama siya kaysa sa iyo bilang kaibigan niya. Sagot ko, mariing tumitig sa kanya. Lumapit siya at itinapat ang baril sa noo ko. Ramdam ko ang malamig na bakal. Hindi ko alam kung iyon na ang huling sandali ko, pero sa loob ng puso ko, handa na akong mamatay. Ngunit biglang bumukas ang isa pang pinto.
Tama na.
Sa aninong liwanag mula sa labas, lumitaw si Mateo, kasama sina Mama at Papa. Huwag kang gagalaw, Navarro, banta ni Mateo, nakatutok ang baril. Naka-broadcast na ng live ang buong usapan niyo. Lahat ng sinabi mo, naririnig na ng NBI at ng buong media network na hawak namin.
Natigilan si Navarro. Napatras.
Tuluyan siyang lumambot. Ibinaba ang baril. Tila nalamutak ang kanyang lakas sa isang iglap. Lumapit sa akin si Papa. May luha sa kanyang mga mata habang tinatanggal ang posas ko.
Anak, sorry.
Pinilit naming iligtas ka sa mundong ito. Pero hindi mo na kami tinantanan hanggang makuha mo ang katotohanan.
Hindi ko kayo sinisi, Pa.
Pero kailangan kong marinig ang lahat. Sa wakas, hindi na ako bulag. Makalipas ang isang linggo, naaresto si Navarro at ilang kasabwat niya sa paglabas ng video confession. Sa tulong ni Mateo, ni Mama, at ni Papa, inilipat namin ang lahat ng ebidensya sa mga tamang ahensya. Mahaba ang proseso, mabagal ang hustisya, pero ngayon ay may liwanag na sa dulo ng tunnel. Ang Delgado family, na dating kinatatakutan sa underground world, ay unti-unti nang nililinis ang pangalan. Pero alam kong hindi na ito kailanman magiging isang ordinaryong pamilya.
Sa isang press conference, ako mismo ang humarap.
Ang pangalan ko ay Elias Delgado. Isang apelidong may mabigat na kasaysayan, kasaysayang puno ng lihim, pagkanulo at takot. Pero simulang gayon, ang apelidong ito ay magiging simbolo ng pagbabago. Hindi ko itatago ang aming nakaraan. Gagamitin ko ito para itama ang mali at ipaglaban ang karapatan ng mga naapi. Nagsimula akong magtrabaho sa ilalim ng isang foundation na tumutulong sa mga biktima ng land scam at illegal land grabbing, ang parehong uri ng operasyon na minsang naging hanapbuhay ng angkan namin. Dito, nakita ko ang tunay na kahulugan ng hustisya, hindi ito paghihiganti, kundi pagwawasto. Isang gabi, sa bubungan ng aming bagong tahanan, nakaupo ako kasama sina Mama at Papa.
Tahimik lang kami. Walang salita.
Hanggang sa nagsalita si Mama, hawak ang aking kamay.
Salamat, anak. Hindi ka bumitaw.
Hindi rin kayo, sagot ko. At sa ilalim ng langit na puno ng bituin, para bang unti-unting binura ng hangin ang mga bakas ng luma at maruming kasaysayan. Sa kanilang lugar, isinusulat na ang bago, isang kwento ng isang anak na lumusong sa dilim, hindi para manatili roon, kundi para sindihan ang ilaw.
Ako si Elias Delgado.
At ang kwento ko ay hindi pa tapos, nagsisimula pa lang.